Ang Chinese ghost hunter na si Xiaolong, kasama ang kanyang kaibigan na si Xiaoxin, ay bumisita sa isang abandonadong minahan sa China na pinaniniwalaan ngayon na haunted dahil sa malagim na insidenteng nangyari dito. Nagkaroon ng malaking pagsabog noon sa minahan na ikinasawi ng libo-libong tao. Sa umpisa pa lang ng paglilibot nina Xiaolong sa loob ng minahan, ay nakuha na na agad nila ang mga kakaibang pangyayari sa loob.
有人吗？
有人没？哎哎呦我！
哎，你们看着有个小玩意儿进去了吗？
黑黑影的，
我告诉你，小心。哎哎，
动了吧？
太他妈真了！啊！谁呀？我哎！我哎！妈的，这像天梯似的！
哎
我我啊！
我去你妈了个逼的！怎么回事？
我
我操你妈的！这不能是风吗？哎，那电脑，它是亮了吗？我
我哎哎！
那电脑，它是亮了吗？我
我哎哎！电脑，兄弟们！
操你妈！
哎！操你妈！看亮了吗？电脑
是不是有电呢？
像他妈波浪似的，我。
咋能亮呢？啊！咋了？
Nagumpisa agad nilang makuhanan ang kusang paggalaw ng mga bagay, kagaya ng mga pintuang ito na kusang nagbubukas-sara, pati na rin ang pagbukas ng T V na ito kahit hindi naman ito nakasaksak at wala namang kuryente sa nasabing minahan. Pero habang tumatagal sila sa lugar na ito, ay mas lalong tumitindi ang mga pagpaparamdam.
我操！操你妈！
啥？
哎，别东西！哎，那桶桶，
哎，那桶兄弟们，哎呀，哎，是不是钻那里头去了？
哎，哎，那那那里是不是是不是有东西？你妈了个逼！哎，那桶桶，
哎，那桶兄弟们，
哎。
哎，操你妈！操你妈！操！操你妈！个狗逼！哎！我操你妈！完了！哎呦我！啊！
我操你妈！
啥玩意儿？那柜子咋下去的？
不知道，我操你妈！差点没给我砸着！我操你妈！你想杀了我也操你妈呀！
我我不知道你们听没听着。
哎，哥们，哎，那啥啥玩意儿啊？那是，我操！
啥？
哎，哎呀，我操你妈！哎哎哎！
啊！我操你妈！啥鸡巴玩意儿？
啥玩意儿啊？那是，我操！
Bigla na lang gumalaw at tumurong ang isang malaking cabinet na naghiwalay sa dalawang magkaibigan at napilitan silang bumaba para magpahinga. Pero sa kwartong ito nakakita sila ng dalawang imahe na mistulang mga tao na nakatingin sa kanila. Sa kabila nito, pinagpatuloy pa rin ng magkaibigan ang kanilang pag-iikot. Pero ang mga sumunod na nakita nila ay talaga namang nakapangingilabot.
哎！
我操！哥们，这里是人吗？
我操！哎啊！
我操！
啊！
我操你妈！
哎！我操你妈！快！啊！
Isang itim na figura ng tao ang nakita nila sa loob ng maliit na kwartong ito. Pero nang buksan ito ni Xiaolong, wala naman siyang nakita na kahit sino.
Totoo nga kaya ang kanilang mga nakuhanan sa bidyong ito? Haunted nga kaya ang abandonadong minahan? Mga multo nga kaya ito ng mga taong nasawi dahil sa pagsabog? Kayo nang bahalang humusga. Ang vlogger na si Carlos kasama ang kanyang kaibigan na si Alex ay pumisita sa isang haunted mausoleum na minsan na rin nilang napuntahan, at sa pagkakataong ito ay sinubukan nilang makipag-usap sa mga di umano'y espiritu na posibleng naroon.
Why do you want us to go away? Leave again. You see that?
Yeah.
Why do you want us to leave? One, out.
Can you move the furniture again?
Was that out or was that Al?
Did it say Al? Did it say my name, bro?
It sounded like it said your name.
Do you remember me from last time?
That sound evil.
It sounded like a uh-huh.
Can you show it? Whoa, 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 whoa. Bro, what the hell? Can you move that captain's chairs in the middle then? Since you got that much energy? It just said no.
I don't want to move it. It's a chair.
It's a chair? What the hell?
Give us another sign.
Whoa, whoa. I that was clear as day. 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 You saw that?
I caught it on camera.
Habang sinusubukan ng dalawa na makipag-usap, bigla na lang tumumba ang isa sa mga upuan na malapit sa kanila at bagamat kinalabutan sila dito, ay muli silang humingi ng senyales. At hiniling nila na paggalawin nito ang isa pang upuan na nasa gitna at maya-maya pa'y gumalaw at tumaob nga ang upuan.
What is that?
What is it? What is that?
What is that?
What is that?
What is that? That's the figure! That's the figure from earlier!
Whoa, whoa, whoa.
That's the figure! That's what I saw! Oh my god, I dropped my light. Just go, just go.
What is that? What is that? What is that?
Bro.
What is that? Bro, where is it?
Bro. Bro. Oh my.
Bro.
That's the thing I saw earlier.
Bro. Where'd it go?
I don't know.
Where'd it go?
I don't know.
Bro.
Sa kanilang paglabas ng mausoleum, nakakita sila ng isang itim na figura ng tao na naglalakad at dali-dali silang tumakbo para kumpirmahin kung ano o sino ito. Pero bigla na lang itong nawala at hindi na nila ito nakita ulit. Totoo nga kaya ang kanilang mga nakuhanan sa bidyong ito? Haunted nga kaya ang mausoleo na ito? Isa nga kaya itong multo na gumagala pa rin sa sementeryo? Kayo, ano sa palagay nyo?
Ang Twin Paranormal Team ay bumisita sa Fort Stevens na isa sa mga makasaysayang lugar sa Amerika. Pero dahil na rin sa kalumaan nito, marami ang naniniwala na ito ay haunted. At may pangyayari pa nga na kung saan ay may isang ama na pinaslang ang kanyang anak at nagpakamatay din matapos isagawa ang krimen dito. Kaya naman pinaniniwalaan rin na ang kanilang mga kaluluwa ay nandito pa rin sa lugar na ito.
Shane, if you are here, I'm gonna put this in Skylar's hands. And if you'd like to show yourself, please do so. Give us a sign where you could be. We keep hearing some rustling. Someone's... That just gave me the fattest chills, boys.
What?
Right in that back room. We keep hearing some rustling. Someone's... Shane, are you here? Or if your name isn't Shane or Rockland, or if your name isn't Shane or Rockland, please walk up to us. We have these objects that'll let us know that you are here. You can speak into this one. You can tell us your name. Did you hear that? You said, we came here, we were fresh to what we were doing. And they just replied, fresh, wow. And then arrived. That ar- arrived could be... That was just stepping, boys. You could please, we have a device right here. This object was designed just for you.
My thing just went.
There we go.
Yikes. This thing went too.
That went off? Holy shit, I did.
Yeah. Did you hear that voice?
I did.
I heard it too, yeah.
That's what it sounded like. What was that? Where is this? You have a name? What? Not many people have given you an opportunity to speak. And this object here will give you that ability to use your energy and say a couple of words to us. Guys?
What?
That wasn't my device. That wasn't my device.
What was that?
That wasn't my device.
What was it?
Nag-umpisang makarinig ang grupo ng mga kakaibang tunog at mga yabag sa kanilang paligid. Pero ang mas nagpakilabot sa kanila ay nang makarinig sila ng boses na nagsasabing "Live here," na ayon sa kanila ay hindi naman nagmula sa kanilang device.
Any information you'd like to give us, if you need us to possibly spread a message to somebody, we will do just that.
What is that sound?
That's running, guys. We will do just that. This, watch, stay here. It sounded just like that.
Yeah.
It sounded faster. It's like, like that. Oh! Oh shit! Oh shit! That was a gasp. It sounded faster. It's like, like that. Oh! Oh shit! Oh shit!
Habang nasa itaas ang grupo, nakarinig naman sila ng mga yabag mula sa ibaba na tila may tumatakbo. At habang sinusubukang gayahin ni Ryan ang narinig nila, nakarinig naman ito ng paghinga mula sa loob.
It was right in here. Did I just hear you? Did you just hear that? Did you just hear the yell? Yes. Norman! Is that your name?
You heard the yell.
It just said stand, Norman.
What?
That was just a moan?
What?
That was just a moan? Use your energy. Hold on to that. Please walk up to that object. Show us that you are here indeed and have enough energy to communicate with us. It's on a little bit. I heard that. That sounded like footsteps approaching it, right? Please. Thank you. That was amazing. Norman? That's your name, right? Name anything? Yes, that is your name.
Your name is Norman.
Are you in the middle of this bunker?
Oh my gosh.
I can't film you, right, can I?
We got it.
We are in the middle, guys. Oh, we are in the middle, aren't we?
This is the middle.
Sa mga sumunod na nangyari, mistulang nakikipag-usap sa kanila ang mag-ama na si Shane at Norman. Pero sa pagpapatuloy, mistulang may iba pang naroon na hindi gustong naroon sila.
Is that you?
He's got hands full. Hands full.
Did something just throw a rock?
You do see that wrong?
Dito na sila nagpasyang itigil na ang investigasyon at iwan na ang Fort Stevens. Pero matapos mai upload ang video ito sa YouTube, ay may napansin ang ilan sa mga viewers sa isang clip na ginamit sa intro at outro ng video. Narito ang clip at pagmasdan mo ito na mabuti.
Just getting into the investigating and, and learning. Like I said, every investigation we go to, we learn something new. We're not perfect. We're not professional. Anyways, Ghost Gang, I hope you guys enjoyed this episode, and we'll see you next week. Peace.
Nakita mo ba? Sa clip na ito makikita mula sa bintana ang pagdaan ng isang anino na ayon sa ilan ay posibleng kaluluwa ng batang lalaki na si Shane. Kung ikukumpara mo ang bilis nito sa isang tao ay hindi ito normal at wala ka na makikitang iba pang detalye sa imaheng ito. Pero katulad pa rin ng palagi kong sinasabi, nasa inyo pa rin kung maniniwala ba kayo o hindi. Ang Beyond Paranormal Team ay bumisita sa Ashmore Estate sa U S na itinayo mula pa noong eighteen hundreds at marami ng mga kababalaghan ang nangyari sa lugar na ito. Kaya naman dinarayo ito ng mga ghost hunter para mag-imbestiga. At sa umpisa pa lang halos ng pag-iimbestiga ng grupo ay may nagumpisa na agad magparamdam sa kanila.
We do have one original piece of furniture. And a lot of people will lay on that bed and use it as a trigger object.
You heard that?
That sounded like a woman.
Yeah, did you hear that?
Original piece of furniture. And a lot of original piece of furniture. And a lot of people.
It,
It's like a, yeah.
yeah.
I heard her. Pitch black, but you'll be able to see as long as you're looking through your camera lens. <laughs>
Habang nagkukwento ang caretaker ng nasabing gusali, maririnig ang boses ng isang babae. Pero ito pa lang ang simula dahil sa pagpapatuloy ay nagsunod-sunod na ang mga pagpaparamdam.
It's time for your meds. Dude, you heard that?
Yeah, that's not from the part of the house that they're in. Oh my god, what is that?
What is that smell, dude?
It smells like...
It smells like something spoiled or dead.
Yeah, it smells like dead animal or...
Bro. You know what they say when you smell stuff like that.
Yeah, spiritual activity.
Sound like I just heard a growl.
Yeah.
Dude, I feel like I just seen a shadow walk in front of my camera, bro.
Dude, I feel like I just seen a shadow walk in front of my camera, bro.
What? You did not hear that?
You didn't hear that fat ass thump?
No. Oh yeah, that was, I thought that was you guys.
No, that was like somewhere else. It sounded like it was on the roof or something.
That was back here.
Well, they've been doing this with us.
Why are you hiding?
Was that you?
Was that you?
No.
No.
What?
Dead ass, that was not. I'm right here.
Nakarinig ang grupo ng mga tunog na tila may iba pang kumikilos sa loob at nakakaamoy din sila ng kakaiba sa lugar na ito. Matapos nito ay napansin naman ng isa sa kanila ang pagdaan ng isang anino. Pero ang mga sumunod na nakuhanan nila ay mas makapanindig balahibo.
Yo, I seen something walk across there. I swear to God. There's no cars down there. There's no any cars can't go back past that way.
No.
I swear to God, something walked down there.
I
I have chills.
Like past the light.
Yes.
what is it? I don't know how I'm feeling about the isolation.
It was hunched over, dude.
I can't, I don't want to do isolation.
It was literally hunched over. It was like, it was like this.
Me and Chase thought we saw something down there when we first came
Yeah.
Yes.
up here.
Dude, I'm not looking forward to this isolation.
I don't know if I want to.
I think we should just...
We gotta do it.
Why?
Oh!
Oh.
Yo!
Bro, it threw something at us. Fuck is down there?
Bro.
What is down there?
Oh, sh oh shit!
What is white?
Dude, you see the walk past?
Yeah, I saw movement.
What was it?
What, what, it's like a black shape.
Fuck.
Like an, I don't, I saw an, I saw an arm.
Yo, look. You seen it?
I didn't see much, but I saw like a, like a thin appendage.
Dude, I'm not. Listen, I love you. I love this show.
I'm not doing the isolation today.
I'm not doing isolation.
I'm not going in the basement.
Oh shit, bro. Yo, I, there's, I'm seeing.
Nakakita ang grupo ng isang itim na figura na may umiilaw na mga mata at maya-maya pa'y nakakita rin sila ng isang puting imahe. Pero di na sila naglakas loob pa na lapitan ito at agad na tinapos ang kanilang investigasyon. Totoo nga kaya ang kanilang mga nakuhanan sa bidyong ito? Haunted nga kaya ang lugar na ito? Mga multo nga kaya ang nakuhanan nila sa video? Kung hindi naman ito mga multo, ano sa tingin nyo ang mga imaheng ito? Ang T F I L team ay bumisita sa Suicide Forest sa Japan na kung saan maraming tao ang pumupunta at nagpapakamatay. Kaya naman pinaniniwalaan na ang lugar na ito ay napaka-haunted at maraming mga kaluluwa ang natrap at gumagala pa rin sa lugar na ito. Sa paglilibot ng grupo sa gitna ng gubat ay nagumpisa na agad ang mga kababalaghan. Nagumpisa na makarinig ang grupo ng mga kakaibang tunog sa kanilang paligid at dito na rin sila nagumpisang makaramdam ng takot.
Patuloy ay bigla na lang isa-isang namatay ang baterya ng kanilang flashlight. At dahil dito ay nakita ng isa sa kanila ang isang puting imahe na mistulang tao na nakaupo. Pero hindi na sila naglakas loob pa na lapitan ito. Pero nakita mo ba kung ano ang mas nakapangingilabot sa bahaging ito? Kung hindi ay narito muli ang video at pagmasdan mo ito na mabuti.
Guys, found what we're looking for.
Huh. What? Where?
Oh, come on, camera. I know you can see it.
Makikita ang tila katawan ng isang babae na nakadapa sa batong ito na malapit lang sa kanila, na may itim na buhok at maputlang mga braso. Pero hindi nila ito napansin noong mga oras na yon. Naidokumento nga kaya ng grupong ito ang mga paranormal activities sa Suicide Forest ng Japan? Posible nga kaya na mga multo ito ng mga taong nagpakamatay dito? I-comment nyo lang sa ibaba ang inyong opinion. nineteen thirties nang itinayo sa Baguio ang Laperal Guest House na nagsilbing bahay bakasyonan ng pamilya ni na Don Roberto at Doña Victorina Laperal. Sa paglipas ng maraming taon na natili pa rin nakatayo ang Laperal White House at pinaniniwalaan na isa ito sa pinaka-haunted na lugar sa buong Pilipinas. At makailang ulit na rin itong na-feature sa iba't ibang programa sa telebisyon. Pero kamakailan lang ay nakita ko sa TikTok ang isang video na kung saan ipinapakita ni TikTok user Sakria ang litrato nila noon sa Laperal White House. At talagang kinilabutan ako nung nakita ko ito. Dahil pakiramdam ko ang nakuhanan nila sa litratong ito ay wala nang iba kundi ang may-ari ng bahay na si Don Roberto na suot ang kanyang puting Amerikana. Ito nga kaya ang multo ni Don Roberto. Patuloy pa rin kaya silang naninirahan at nagbabantay sa kanilang tahanan? Kayo, ano sa palagay nyo?
Ang video ito ay mula kay TikTok user X zero three eight at kuha ito mula sa Japan. Sa video ito nakarinig ang isang lalaki ng pag-iyak sa tapat ng kanyang tahanan. Pero dahil madalas na itong mangyari at wala naman siyang nakikitang tao, ay may naisip siya nung gabing ito. Nagawang may record ng lalaki ang nakapangingilabot na tunog na tila may umiiyak ng malakas. Pero sa kanyang pagpunta kung saan ito nagmumula, wala namang taong naroon. Pero agad siyang naghagis ng upuan at bigla namang tumigil ang pag-iyak. Pero ikaw, ano ang gagawin mo kung sakaling ikaw ang makaranas nito? Ang susunod na video ay ipinadala naman sa atin ng isa sa ating mga viewers na si Lablab na mula kay TikTok user na Oya Kinoshita. Ayon kay Kinoshita, pinapagawa pa lang ang kanilang tahanan pero mistulang may iba na kagad na naroon. Narito ang video.
Ano yun? Oh! Oh!
At dito na nagtatapos ang ating video. Kung nagustuhan mo ang video ito, sana ay mag-iwan ka ng like at ng iyong komento. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na ito, ay mag-subscribe ka na at i-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga bago nating upload. O paano? Paalam mo na sa ngayon at kita-kits na lang sa susunod nating video. Maraming salamat! Hi! Kung meron kang mga videos na pwede nating i-content sa ating munting channel, i-email mo lang ito sa sir creeps t v at gmail dot com o kaya naman na i-P M mo lang ako sa ating Facebook page. Maraming salamat!